Mga kamisyon, ayan, bali pakita ko po yung natanggal na po ng kusa yung ito pong ornamental dragon fruit ko. Ayan, kung mapapansin nyo, medyo matinik po eh. Ayan, so natanggal po siya ng kusa. So ito ay bali dalawa po ang aking maitatanim dito. Ayan. Pwede pong itong isa at pwede din po itong isa. Pwede pong tanggalin dito, ayan. So katulad na katulad din po ng pinya. Ayan. Medyo matinik lang po eh. Kaya ayan. So ayan po yung isang supling. At ito po yung isa. Ito, direct ko na pong itatanim yung pinakalaman po niya. So matigas pa din po siya. Hindi po siya kagaya nung pinya talaga na pagkahinog na siya ay malambot. Pero ito, parang ang pinaka-mature ano niya, yung hihinog siya. Ang pinaka malalaman mo lang na siya mature na or hinog na, matatanggal po siya ng kusa sa kanyang pinagkakasudlungan or pinagkakapitan. Yan, pinaka-stem po. So, ayan po ang katangian ng ornamental pinya. So, ang ganda po niya. Pag ilalagay niyo pong ganyan sa paso, hindi pa lang ito, meron dito ano, sample lang po ito, sample. So, ayan, ganyan lang po yan. Bali, ayan, lalagyan lang po ng lupa, ayan. So, tapos, meron pa po ako ditong isa. Ayan, so, bali dalawa. Yearly po ang kanyang pag-uusbong or pagsusupling or pagsusuloy. So, ayan, itatanim ko po itong isa. At ayan po yung kanyang pinagmulan na yan. So, dito po siya naputol ng kusa. Ayan. So, medyo nag-old-old na siya. Ayan. Pasyal ko po kayo din. Medyo masukal po dito ngayon dahil tag-ulan. Dumami na po ang damo uli. So, ayan. At ito po yung kanyang pinaka-stem. Ayan. At ito po pinakamatandang puno niya. Kung mapapansin niyo po, ay nagkaroon po siya ng isang supling pa. Ayan o. Dugtong na po yan eh. Pinakasupling na po niya yan. Panibago. So, ayan, maganda po ito. Kaya lang, talaga pong medyo mag-iingat at matinik po talaga. So, ayan. Ayan po siya. Ganyan po ang kanyang sistema. Natanggal po siya ng kusa sa kanyang pinagkakapitan. Ganyan po yan. Ayan. So, natanggal po siya ng kusa.
At itatanim ko po dito panibago yan. Para po sa gustong humingi, bibigay ko yan. So yan, hanggang dyan lang po muna mga kamisyon. Update lang po sa aking pinya-pinyahan kung tawagin. Ayan, ayan po yung aking portulaca. Nagsama po ako dito ng isang portulaca tsaka ayan, ayan. Or alimbong kung tawagin sa amin. Hindi ko nga po alam kung ba't ganito ang tawag dito. So itong isa, lalagay ko po sa isang paso din para po gumanda siya at yumabong. Ay, sa mga gusto pong humingi, bibigyan ko po kayo kasi madalang po yung merong ganitong ornamental plants sa bahay. Nahingi ko lang po ito sa malayo pa pong lugar. Maganda po siya kaya lang medyo matinik. So hanggang sa muli po mga kamisyon. God bless everyone.
Peace.